Hello guys! Welcome po sa kusina ni Ate Bing. Ayan, tara samahan niyo si Ate Bing. Tayo po ay magluluto ng kakaibang eggplant guys na may pasta na spaghetti at giniling na karneng karnero. So, i-roll natin siya guys. So, ito simulan na natin. Let's go! Ayan. Pasensya na sa gilid ang ating phone dahil po ay na-low but naka-charge siya dyan. Kaya hindi natin mailagay dito sa ating harapan. So, ito yung kamatis na ni-blender natin at kunting tomato paste. Ayan, nilagay natin dito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng cream. Ayan. Ayan. Lagyan lang natin siya ng kalahati dyan. Kunin ko yung may tira pala dito. So, tapos ubusin ko itong aking nilagay dito na konti. Ayan, ito ang aking ubusin guys. Ayan. So, ito naman ay ilagay natin dito para hindi masira. So, ayan guys, kung patuloy ang ating pagtimpla o pagmix nitong kanyang itopping natin. Ilagay din natin sa baba. So, yan lang guys. Lagyan natin ng paminta. Kunting paminta. Lagyan natin itong kunting chicken curry powder. Ayan. Lagyan natin ng kunting paprika. Ayan. Ayan. At lagyan natin ng asin. Siyempre, ang ating pampalasa. Ayan. Naubos ng asin ni ate. May mga ano pa. Ayan. So, nalagyan na natin yan siya ng cooking cream. So, ayan na guys. Maglagay tayo. Ang kalahati ilagay natin sa baba or sa ating tray. Ayan. Pwede dagdagan natin. Ayan. Kunin natin pala ating mozzarella cheese. Ayan. Nakalimutan ni ate ang kanyang mozzarella cheese. Ay nako. Ang tigas-tigas. Hindi pa natin ano. So, ayan. Tingnan natin kung maano ito. Ayan. Nakalimutan ni ate ilabas. So, ayan. Naka-ready na yung ating oven. So, babalutin natin itong ating Ayan, itulak natin yan. So, kukuha tayo ng pinggan. Masakit ang ating para pag-space. So, makita naman dyan guys, ano. Ito yung ating eggplant guys na niprito. Ayan siya. Ayan, niprito natin ng mga talong. So, ito naman yung ating ipalaman ito. Giniling na karne. Ano, giniling natin na karneng karnero. Ayan. Siya guys. Ganun lang siya. Ayan. Ayan, i-roll lang natin guys. Ayan. Ayan. Tanggalin lang natin yung mga ano, kahit hindi na yan. Balat lang yan ng ano, pinritong talong. So, ilagay natin dyan. Ito pa rin. So, ganun lang lahat guys hanggang maubos natin balot itong ating palaman. Ayan. Ayan. So, yung forma ng ating eggplant, ano, medyo ipataob natin siya. Tapos dito natin siya lagyan sa likod. Ayan. Ayan siya. So, ayan siya guys. Ayan. So, haluin natin ito na mag-mix. Ayan. Ganito siya guys. Yan, ipataob natin yan. Ayan. Ganun lang. Walang problema kung marami ang kanyang laman o kunti. Ayan. Mas maganda yung madamihan guys. Ayan. Ito palang maliit, nilagay na natin sa tabi. Ayan.
Ayan. So, ilagay lang natin sa dulo dahil maliit naman siya. So, okay lang yan bigla magsiksikan dyan. Ito, mayroon pa tayong tatlong piraso. Ayan. So, pwede natin siyang dagdagan. Mayroon pa tayong extra dito na pasta guys. Ayan. So, dagdagan na natin yan. Ayan. Pagkasyahin natin na tatlo. Ayan. Ayan, lagay natin dyan sa gilid. Ayan guys. Ito naman dito sa kabilang gilid. Ayan. So, isa na lang siya guys. So, ayan, ubusin na lang natin dyan. Pagkasya-kasyahin natin dyan. Ayan. Ayan na guys, nalagay na natin. Ayan. So, damputin natin itong nahulog dito sa ating pinggan. Ayan. Sayang naman. Ayan. May na ano. Ayan. So, ayan na guys. Nalagay na natin dyan ang ating eggplant. Ayan. So, ito na siya. Ilapit natin sa ating kamera. Ayan na siya guys. Ayan. So, ilagay na natin sa taas itong ating cream na naman ulit. Ayan. Parang medyo kulang tayo. Alin na yung cream? Ayan. Ubusin mo. Oh, tingnan natin. So, ayan. So, ayan guys, ibuhos lang natin dito sa taas ng ating talong na ginawa. May roll. Ayan siya. So, ilagay lang natin dyan sa ibuhos natin dyan lahat sa baba. Ayan.
Ayan siya guys. Tapos lagyan natin itong ating mozzarella cheese. Kaso lang matigas pa yan. So itong nadurog na lang ang ating ilagay. Ayan dyan. So, ayan. Tinanggal na natin ang ating gloves. Okay lang yan. Malinis naman natin kamay. So ito, ipahabol na lang natin yan pag matunaw na po. Ayan siya. So ito na lang. Ito na siya guys. Ilagay na natin sa oven. Ayan. Ayan. May apoy na siya sa baba guys. So ayan lang po guys. Thanks for watching.